Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang sunod-sunod na nga daw ang panalo ng Milwaukee Bucks dahil kay Thanasis Antetokounmpo. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Donte DiVincenzo mula sa Minnesota Timberwolves. Nanalo naman nga mga katrops, ang Milwaukee Bucks sa kanilang game ngayong kontra sa Charlotte Hornets sa pagkakaroon ng halimaw na performance nina Giannis Antetokounmpo na nagtala ng 32 points at Damian Lillard na kumuha naman ng 31 points. Kaya dahil nga sa pagkapanalo nilang ito ay umangat na nga sa 4 games ang kanilang win streak at tumaas na rin naman nga sa 8 wins at 9 losses ang kanilang record sa standings bilang ika-top 5 sa Eastern Conference. Yes, hindi nga po kayo nagkakamali sa inyong narinig, simula nga sa pagiging kulelat ng Bucks last week ay umangat na nga sila sa ikalimang pwesto, dahil sa pagganda ng performance ng kanilang players. Pero ayon nga sa mga fans, hindi lang naman nga ang pag-step up ng manlalaro ng Bucks ang rason bakit sila nakakakuha ng 4-0 na record, ito nga ay dahil sa kanilang lucky charm na si Thanasis Antetokounmpo. Simula nga nang manood ito ng kanilang mga laro sa mismong venue ay nagkaroon na nga sila ng apat na sunod-sunod na panalo. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Donte DiVincenzo mula sa Minnesota Timberwolves. Pagkatapos nga mga katrops, ng pagkayala ng Lakers sa kanilang game laban sa Denver Nuggets ay may lumabas na ngang balita na hindi rin naman nga daw po humarap sa media si LeBron James dahil sa sobrang pagkadismaya nito sa ipinakita ng kanilang buong koponan. Every year na rin ay natatalo sila parati sa Denver Nuggets kahit anuman ang kanilang game plan. Kaya mukhang na pinapayagan na niya ang Lakers na gumawa na ng pagbabago at trade sa lalong madaling panahon dahil kung hindi ay matatalo at matatalo ulit nga sila sa Denver sa mga susunod nilang paghaharap. Malinaw na rin naman nga hindi kaya ni Anthony Davis na harapin si Jokic ng mag-isa at kailangan nga talaga nito ng isang bagong big man na makakatulong sa iya sa ilalim ng basket. Bukod rin nga sa isang big man ay kailangan na rin naman nga ng Lakers ng kumuha ng isang mas mapagkakatiwalaan na scorer o role players na possible nilang ipalit kay D'Angelo Russell. At ayon nga sa kalalabas palang na balita, pwede nga daw nila dito na kunin si Donte DiVincenzo na tuluyan na ngang ginawang available ng Minnesota Timberwolves sa trade market matapos ang hindi magaganda nitong performance sa kanilang team.
Yes, maaari nga nilang magamit ditong magamit si D'Angelo Russell at si Gabe Vincent upang makuha ito mal sa Wolves bago sumapit ang trade deadline. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.